Grabe, lambot. Mm.
All-in-one resto sa Tagaytay na wala ka nang hahanapin pang iba kasi sa mga pagkain pala nila dito ay pandiinan talaga. Tulad itong bulalo na may napakalaking laman, seafood platter na may inihaw na pusit, sizzling tuna belly, buttered shrimp, kilawing tanige, at daing na boneless bangus. At meron din sila ditong beef tendon pares noodles na talagang hindi ka bibitinin sa lasa. Sizzling sisig na isa sa pinakamasarap na natikman ko. At samahan pa ng chocolate de batirol, napakasolid niyan. Meron din sila ditong mga silog para sa breakfast. At napakadami nyo pang ibang pwedeng pagpilian dito mga lods. At maganda pa dito ay napakadami nyong ibang pwedeng pwestuhan na kitang-kita ang Taal view na talagang mae-enjoy nyo. Pag-usapan Tagaytay naman talaga, ay yan ang binabalik-balikan natin, di ba? At kung gusto nyo mag-stay ng matagal, ay may mga rooms din sila dito. For as low as six hundred pesos, ay makakapag-stay ka na ng six hours. At kung family naman kayo, three thousand four hundred for twenty-four hours. Meron na kayo naka-aircon na room, electric fan, T V, ref, at napakadami pang iba. At ang pinakamaganda, ay pwede mong bantayan twenty-four hours ang Taal view kasi kitang-kita dito sa room mo. <laughs> Ito ang room rates nila. Screenshot nyo na lang. Sobrang lawak, linis, at ganda ng resto na to na siguradong mae-enjoy nyo. Ito pala ang Viewpoint Inn and Restaurant na matatagpuan sa Tagaytay Nasugbu Road, Tagaytay City. Wazeable naman sila kaya madaling makita. Open sila ng twenty-four hours. Sinubukan namin ikutin lahat ng sulok ng resto na to. Simula sa parking na malawak, mga rooms, and alfresco dining, hanggang sa magagandang view na talagang maaaliw ka hanggang hindi mo namamalayan na gabi na pala. <laughs> Kaya bago pa maubos ang kwento ko, tara, kain muna tayo.
At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Viewpoint Inn and Restaurant dito sa Tagaytay Nasugbu Road. Ayan, grabe, sobrang ganda ng view dito. Hindi na lang natin mapakita kasi inabot na tayo ng gabi. Pero meron tayo ditong nagsasarap ang mga pagkain nila. Meron tayo ditong sisig, ganda ng pagkaluto. Meron din tayo ditong uh, seafood platter. Yung seafood platter nila, meron kasama napakalaking bangus. Meron ding pusit, tuna, and garlic shrimp. Meron din tayo dito mga putok-batok tulad ditong chicharong bulaklak, kilawing tanige. Ayan, oh. Calamares. Ang lalaki ng calamares nila dito, oh. Ah, malaman. Tingnan mo naman, oh. Solid. Konti lang yung breading. Tikman natin mamaya. Crispy kangkong. Nanginginig pa. At ito talaga. Ito rin bestseller nila dito. Beef tendon pares noodles. Ayan. And hindi ito yung nasa kanto-kanto na chichabol bagnet combo. Ayan, oh. Tingnan mo yung pares nila. Talagang may laman. Malaman. Oh, grabe. Solid. Bago ko makalimutan, meron din pala sila ditong baterol. Ayun, oh. At meron din pala sila dito ano, bago ko makalimutan, bulalo. Ayan, oh, grabe. Ang laki. Siyempre, pag nagtagaytay ka naman talaga, hindi pwedeng hindi ka kakain ng bulalo. Tara, tikman natin, kain tayo. Tikman muna natin yung kanilang pork sisig. Kain tayo.
Mm. Crispy, maasim-asim, malinamnam. Ang sarap ng lasa niya. Mm, promise. Talagang pang-restaurant na ano, quality yung lasa dito. Mm. Panalo ba? Ito na ang pinakamasarap na sisig na natikman ko sa buong buhay ko. Sarap. Tikman din natin yung pusit. Itong platter nila, ang daming kasama. Mm, lambot. Meron din yung kasamang tuna belly. Sausaw natin dito sa toyo mansi na may sili. Mm. Mm. Mabutter yung ano, tuna belly nila. Sarap, malinamnam. Grabe. Ang sarap na ito. Butter garlic shrimp. Uy. Mm. Lagyan natin ng sarsa. Mm. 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 Quality. Tikman na rin natin yung ano, daing na bangus. Sausaw natin dito sa toyo mansi na may sili ulit. Mm. Mm. Sarap. Tikman natin yung calamares. Ang kapal ng ano, laman ha. Hindi siya puro breading. Ayun, oh. Natin. Mm. Mm. Next natin, crispy kangkong. Mm. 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 Sarap na ito. Panalo to. Sarap. Chicharong bulaklak. Dito na rin natin isawsaw sa ano, toyo mansi. Masarap to maanghang eh. Lagyan natin ng pampaanghang. Ano? Mm. Ah, anghang. Mm. Kilawin tanigi. Nalasahan ko kanina eh. Grabe. Goods na goods yung lasa. Mm. Ah. Sarap. Ah. At ito na yung bulalong Tagaytay. Grabe, sobrang laki oh. Grabe, lambot. Nawala na yung bone marrow niya, sobrang lambot. Sarap. Mm. Ito yung laman oh. Sariwa sariwa. Sarap. Natin yung sabaw. Ito daw talaga yung binabalik-balikan sa kanila, yung bulalo. Tingnan mo naman, laman pa lang oh. Grabe, pandiinan na. Solid yung bulalo dito. Mm. Tikman natin yung beef tendon pares noodles nila. Grabe, sobrang laman. Ah.
Mm. Mm, grabe, solid nun. Ito yung kung naghahanap ka ng original pares na may noodles, try nyo dito. Masarap na ito. Sarap. Pero hindi makukumpleto yung pagkain nyo dito, yung mga food trip dito, kung hindi nyo matitikman tong kanilang chocolate baterol. Di ako masyadong mahilig sa matamis, pero nakatikim na ako nito. Gantong drinks yung binabalik-balikan ko dun sa may Indang. Mm. Ayan, tamo. Quality yan. Ayun. Solid. Purong-puro siya. Ang sarap ng lasa. Tsokolateng tsokolate. Mm, sarap. Ayan, bisitahin nyo na dito sa Viewpoint Inn and Restaurant dito sa Tagaytay Nasugbu Road. Napaka-solid dito mga lods. Paano? Napakarami pa nito mga pagkain to. Ubusin muna namin to.